Magandang araw mga kaibigan. Ako po si Mari Vigalio. Samahan niyo ako dito ngayon sa Landas ng Pag-asa. I-imagine niyo ito, ang headline sa isang pahayagan. Jesus nagpalayas ng demonyo ng pagiging pipi. Ang pipi ay nagsalita at ang mga tao ay namangha. Ito ang pangyayari sa Ebanghelyo ngayong araw. Magandang balita, di ba? Amazing, di ba? Kung ikaw ay nabubuhay noong panahon, panahon ni Jesus at nasaksihan mo ang pangyayaring ito, ano kaya ang maging reaksyon mo? Namangha ka ba? Napa-thank you Lord ka ba? O nagkaroon ka ba ng duda sa isip mo na, totoo ba to? Baka naman drama lang. O tulad din ng mga ibang tao, manunubok at hihingi ka rin ng tanda mula sa langit bago ka lubusang maniwala. Ganito ang iba't ibang reaksyon ng mga taong naroon. Ang sabi sa verse seventeen, ngunit dahil batid niya ang kanilang mga iniisip. Mga kapatid, batid ng Diyos ang ating mga iniisip. Batid niya ang iyong iniisip. Higit kanino man, ang Diyos ang nakakaalam. Walang maililihim. Gayunpaman sa Ebanghelyo, hindi kinastigo ni Jesus ang mga nanunubok sa Kanya. Bagkus, siya ay matyagang nagpaliwanag. Si Jesus, hahayaan niya tayong pag-isipan ng paliwanag na to. At sa bandang huli ay magdedesisyon tayo kung tayo ba ay sa panig niya o hindi. Si Jesus, sa kanyang paliwanag, malinaw na ang nais niya ay magbuklod ang lahat at magkaisa sa kanyang kaharian. Hindi niya nais na maghatid ng pagkawatak-watak. Kaya't ang paanyaya sa atin ngayon, dahil batid niya ang ating iniisip at gayon din ang laman ng ating mga puso. Ang una ay imulat natin ang ating isipan at alalahanin ang kabutihan ng Diyos sa ating buhay at sa mga taong nakapaligid sa atin, na ang kanyang hangarin ay makasama tayo sa panig niya at hindi mawalay sa kanya. Pangalawa, huwag nating hayaang maging matigas ang ating puso. Huwag nating hayaang makalimutan ang kabutihang ginawa niya para sa atin sa kabila ng mga pagsubok at sa kabila ng ating mga pagkukulang. Matyaga din natin pakinggan ang kanyang paliwanag at kung nahihirapan tayo, anyayahan natin siya ngayon. Jesus, inaanyayahan kita sa bahagi ng aking puso na nangangailangan ng liwanag mo. Pangatlo, humingi tayo ng tawad sa mga panahong hindi natin piniling lubusang magtiwala sa Kanya at napagdudahan natin ang Kanyang kapangyarihan.
Isa pang magandang balita na sinabi ni Jesus sa verse twenty, "Ngunit kung ako ay nagpapalayas ng mga demonyo sa pamamagitan ng daliri ng Diyos, dumating na nga sa inyo ang paghahari ng Diyos." Ngayong panahon ng Kwaresma, naway piliin natin ang paghahari ng Diyos sa ating buhay. Kung kayo po ay na-bless ng video na ito at nais ninyong ibahagi sa inyong mga kaibigan, paki-like and share ang Pathways of Hope. Hanggang sa muli.